Hello po mga kalaki, magandang alas 11 po ng umaga at syempre po ngayon pong 11 a.m. At ako po ay mamimigay po ng mga lucky numbers bago po ako mag-lunch. Alam niyo bang gutom na gutom na gutom na gutom na ako? Hindi ko alam. Ayaw naman akong pumayat, ayaw rin naman akong masyadong tumaba. Okay lang naman ang katawan ko, pero gutom na gutom ako eh. Pero bago ako kumain mga kalaki, mamimigay muna ako ng mga lucky numbers po para po sa inyong lahat. At syempre po ngayon pong alas 11 ng umaga, ang gusto ko po mga kalaki ay yung mga nagchat-chat sa akin na pambili ng bigas, yung mga pambili ng gamot. Sana kayo po ang manalo mga kalaki. Kunin niyo po mga lucky numbers na to, alagaan niyo po. Kaya eto na po mga kalaki, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan mga kalaki, tutok na po rito. Ibibigay ko na po ang mga masuswerteng 6-digit lucky numbers para po sa laban sa Pilipinas at abroad. Umpisahan po natin ang mga lucky numbers, 10-digit lucky numbers abroad. Narito na. Number 59, number 36, number 24, number 54, number 42, number 36, number 28, number 20, number 23, at number 16. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 31, number 28, number 19, number 7, number 24, number 32, number 14, at number 20. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 8, number 25, number 27, number 33, number 36, number 12, at number 7. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers, 1 to 29 or 1 to 25 mga kalaki, kunin mo na. Number 13, number 24, number 32, 22, number 11, number 16, at number 21. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 1, number 3, number 8, number 7, number 2, at number 2. Ayan mga kalaki. At syempre isunod na po natin ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 25, number 32, number 29, number 30, at number 15. Ayan po mga kalaki ang 5-digit lucky numbers abroad. Nabigay na po natin ang mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas. Pero bago po natin ibigay mga kalaki, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin, lalong-lalo na po yung mga baguhan dyan. Ayan, para makatanggap po kayo ng mga libreng lucky numbers, hanapin po sa Facebook nyo, i-type nyo po ang Red Parunquin. I-check nyo po ang followers, tignan nyo po kung merong 326,000 followers, kami po yan. Ganun po karami mga followers natin mga kalaki, agad-agad. At syempre po i-follow nyo na yan. Meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako ganito, na may picture po namin ni Lola Carmen na may 50,000 followers. At Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na naka 16,500 followers na po tayo. At syempre po sa TikTok, ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong 423,000 followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo dyan humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest ng mga lucky numbers, magpa-code. Ayan. At pag nakita ko po kayo po ay comment na comment, share ng share ng video at heart ng heart, automatic po padadala kita ng mga lucky numbers. Libre po yan. Wala po yung bayad mga kalaki ha. At para po sa mga nais po na sali sa private consultation number namin mga kalaki, abay, tutok na po kayo rito mga kalaki. Ano po? Dahil po ang mga lucky numbers po namin mga kalaki, dahil talaga naman po ang dami-dami pong mga sumasali po sa nangangati yung ilong ko. <laughs> Marami pong sumasali sa amin mga kalaki at nagtatanong po kung meron pa po bang discount. Opo, makinig po kayo mabuti mga kalaki. Tandaan nyo, ang lucky numbers namin, libre po ito, walang bayad ha. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki ito. Kami po magbibigay sa inyo ng mga tatayaan nyo po lucky numbers abroad at Pilipinas. Okay, kaya sa mga interesado po dyan, nangangati ang ilong ko, na sumali po sa ating mga lucky numbers, abay, magpa-member na po kayo. Message na po kayo para usap tayo, tatawagan ko kayo para legit na legit na ang kausap mo, ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, at tandaan nyo po, bibigyan ko po kayo ng discount kapag ka nauna po kayo na magpa-member ngayon pong araw na to mga kalaki. Okay, magpa-member na po mga kalaki, habol na po hanggang mamayang hapon para po may discount kayo, maka-avail po kayo. Tututukan ko po ang laban nyo Pilipinas at abroad. Ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan nyo sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad po mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo mga kalaki? Huwag ka na magpahuli. Kaya mga kalaki, eto na po, itutuloy na po natin ang pamimigay po ng mga lucky numbers. Lotto Pilipinas, eto na po ang 642. Number 33, number 25, number 36, number 21, number 18, at number 12. At ito naman po ang 645. 645 mo ay number 15, number 18, number 29, number 30, number 17, at number 22. At ito naman po ang 649, number 16, number 8, number 41, number 44, number 37, at number 19. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang 655. Ayan, ang 655, 6-digit lucky numbers mo ay number 26, number 38, number 43, number 45, number 37, at number 30. At ito naman po mga kalaki, ang 658 mga kalaki, kung saan naglalakihan po ang mga prices. Kunin mo na number 31, number 17, number 29, number 44, number 52, at number 54. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Ayan po mga kalaki, takbo na po sa mga suki nyong outlet ngayon pong tanghalian na. At make sure po ang mga lucky numbers namin, aalagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan. At nandito po tayo ngayon nagpapahinga habang namimigay ng mga lucky numbers. At syempre po ang mga lucky numbers po natin na alagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. Okay, so good luck mga kalaki. Ngayon pa lang ginugood luck ko na kayo dahil nararamdaman ko po may mananalo ng 5 digit mamaya at meron din pong mananalo ng mga 2 digit, 3 digit po sa mga lucky numbers natin mga kalaki. Kaya ingat-ingat po mga kalaki at good luck po. Huwag po kayong titigil. Ako po, hindi po ako tumitigil na magbigay po ng mga lucky numbers para po sa inyong lahat. At eto na po, ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo kay, ayan, kay Micaela, ano to, Micaela Garcia po ng Pasig City. Hello po sa inyo sa Ugong, Pasig City. Hello po. Maraming salamat po dyan sa Pasig. Hello, hello po sa inyo. Lalo-lalo po kay Ma'am Weng. Ayan, pagpasig. Hello po. Maraming salamat sa panonood po. At syempre po, sa OFW po natin sa Hong Kong. Ayan po. Sa mga OFW dyan sa Hong Kong, maraming maraming salamat po sa panonood. Hari nawa po mapanalo ko ulit ang Hong Kong sa mga taya nila Magnum. Gano'n ba yun? Magnum, yung mga 3 digit, 4 digit. Mananalo po tayo mga kalaki. Claim it. Good luck.